Yon mga idol. Gala tayo sa ating taniman mga idol. Naghanap tayo ng ano, lada. Kaso walang lada dito. Nandito yung mga kalabasa sa kapitchay. Yung uyugon mo. Oh, ang tataba na ng tanim ko na ano, kalabasa. Kala mo sa akin eh. Napadala lang naman ako. Kamuting baging mga idol. Hindi mapakita yung mayon oh. Maulap. Hindi nagpakita yung mayon na magayon. Hindi kaya nakaraang linggo. Nagpakita siya. Whew. Pauwi na tayo sa ano, stop house. Next project pala namin yan kami. Going Masbate mga idol. Ano, mga ano, tanim ko na kamuting kahoy. Three months, three months lang pala yung ano, kamuting kahoy sabi nila sa akin. Kamuting baging. Saka yung kalabasa, three months din. Mainit mga idol, mainit. Layo ng lakaran natin. Whew. Kapoy ang malulupa. Palupadan na yan. Palupadun muna. Ha? May nangangin? Saro ba? Pa saro. Uwi to saro. Mataas na. Ha? Oh. Yung mga idol, bye-bye. Thank you for watching.